Hello, good morning, good morning. Nandito tayo sa tabing dagat mga kajinaps. Pero yung dagat natin ay hindi medyo maganda ang dagat. Daming mga kahoy-kahoy, daming mga niyog, walang naglinis. Yan. Hindi siya ano mga kajinaps, hindi siya, hindi mo sabihin natin hindi malinis kasi hindi naman basura. Mga kahoy lang mga kajinaps, mga kahoy. Yan. Yan si Sia. Ano?
Maligo tayo dagat. Maligo tayo dagat.
Maligo ka ba? Yan oh. Ang dumi ng dagat mga kajinaps. Yo, daming mga kahoy. Yan. Wag na lang maligo kasi maraming kahoy oh.
Wala kasi.
Ha? Yan na. Marami kasi kahoy. Oh, maraming ano oh. Lakad-lakad lang. Wag na lang maligo. Kasi madumi. Madumi ang dagat oh. Daming ano, basura oh. Wag na maligo. Lakad-lakad lang.
Galing basura.
Ha?
Yun, nakaumpok na basura. Kahapon, galing pa lang kami, dami na naman.
Oo nga, dami.
Yung galing sa yung nakaupok na pinulpos. Yun, nakaupok may karton yun.
Doon nadadala.
Nadala rito malakas na hangin. Walo, maghapon.
Siguro kagabi no, hanggang dito ang tubig.
Kahapon linis ito, kahapon. Kalay namin kahapon. Dami na naman.
Mga ka-Ginaps, hindi muna tayo maka ano kasi hindi pa nalinisan yung dagat. Huwag ka muna maligo. Maraming mga ano. Maglakad-lakad na lang ikaw. Uwi na tayo ngayon. Mag-inhiliksil ka nga, li. Ano nga? Yan ang amo dito eh. Oh. Daming mga kahoy. Mga ka-Ginaps, daming mga kahoy. Kaya dito sa ano, dito sa dagat talaga mismo wala, pero dito sa dalampasigan marami siyang mga basura. Ayan, siya. Ay, mga ka-Ginaps. Ang dami talaga mga ka-Ginaps. Ha? Nabili na din do, kuya, itong ano, harap ng White House. Nabili na nila itong harap dito.
Kasi pag nagbili ka ng lote sa harapan ng dagat, parang front beach.
Kasi dati, open pa yan eh.
Oo, kasi yung dagat, nandun sa dulo, dati. Pag nagbili ka,
Pero sila nagpaano niyan? Nagkukulong?
oo, sige.
Ibig sabihin, nabili na.
Hinihingan lang yan ng permit kasi pag nakabili ka ng lote rito, sa subdivision to, pag nabili ka ng lote, ng front beach sa'yo yung harapan.
Ito, nabili na ba to? Kasi bininta to noon eh. Yung katabi.
Oo, yan. Yan nga.
Nabili na?
Oo. Ano kasi yan, mga front beach. Kanina talagang harapan yan. Ito front beach, ano yan harapan.
Na ano na pala nila niya? Ay, ibig sabihin, permit lang inano nila niyan. Hindi talaga na yan ang lupa nabili nila.
Oo, sila yan. Pag ano,
Kasi sa harap nila.
pag nag-apply ka ng permit, balang araw, susunod mo yan, paano ka lang kung saan.
Kasi sinarado na nila dati, diyan kami nag-ano.
Oo.
Ayun, sinarado na nila oh. Mahaba-haba yung ano, nakuha.
Kanila yan?
Ha?
Kanila yan.
Na ano na nila.
Papatay sa lahat ng kanila yan. Kanila. Mga problema ng owner yan. Sila lang may karapatan niya kasi kanila.
Eh. Yan mga ka-Gnap. Iba na talaga mga ka-Gnap. Ano. Huwag ka na muna maligo. Ha? Huwag ka na maligo. Magpaano na lang ikaw. Ha? Huwag ka na muna maligo ha? Ha? Pag ano. Dito na lang kami mga ka-Gnaps, lakad-lakad kasi ano, ano siya mga ka-Gnap.
Yan. Okay mga ka-Ginaps, hanggang dito na lang ang video namin kasi maglakad-lakad muna kami. Medyo madumi talaga ang dagat, puro mga kahoy. Mga ka-Ginaps. Hanggang dito na lang. Okay, good morning, good morning. Please subscribe my YouTube channel. Bye-bye.